So ayan mga idol, no? Ito na nga yung bago natin na dating na mga kalakal, itong Zebra helmet. Na napakabangis yung mga kanyang logo, ayan, at napakagandang kulay. So ito is matte blue. Ayan. Nifty po yung kanyang uh, shell name, ayan, Nifty. So ngayon, ilalagay natin yung kanyang spoiler dito para dagdag angas, dagdag pogi sa inyong helmet. So ito yung kanyang free free spoiler. So dito natin ikakabit yan mga idol. So ayan, tingnan nyo kung paano natin ilalagay yung kanilang mga spoiler. Okay? Siyempre dahil color blue yung ating helmet na lalagyan ng spoiler, siyempre yung kanyang spoiler is kulay blue din. Ayan, matte. Matte blue din, ayan siya. Tapos meron siyang apat na piraso na tornilyo. So dito, base dito sa kanyang ano, tatlo lang siya. So meron kang extra na isa na tornilyo. Okay? Okay, syempre, syempre, kailangan itatapop mo yung butas ng spoiler dito sa butas niya dito. Okay? So ganyan lang. Oh. Napakasimple lang mga idol. Yan. Tapos, kailangan may Phillips screw kayo. Tulad nito. Yan, oh. Okay. Yan, ganyan lang mga idol. Yung pagkabit ng spoiler ng mga Zebra helmet. At huwag nyong gaanong pakahigpit dahil may possible na baka mag-crack yung spoiler niya. Kailangan yung tamang higpit lang mga idol. Okay? So next natin dito sa kabila. Ganyan lang mga idol, oh. Napakadali lang, oh. So, nakakadalawa na tayo. Yung last dito sa gitna, ayun, oh. Sa pinakagitna mga idol. Yan, tapat mo lang dyan. Tapos, screw mo lang ulit. Yun. So, ganyan, oh. Tingnan mo siya. Oh, dito mo, dito sa bandera ng zebra, yan, oh. Di ba? Dagdag pogi, dagdag angas sa inyong helmet. Yung spoiler niya, yan, oh. Oh, di ba? Okay, sa halagang two thousand four hundred mga idol, ayan, oh, S R P. Yan, napakagwapo na yung inyong helmet mga idol. Ayan, oh. Di ba? So yun lang, maraming salamat. Hanggang sa muli. Babush!